Vice Ganda, nagpahanda para sa kanyang matalik na kaibigan na si Petite. Reunited ngang muli sila Vice Ganda at ang mga kaibigan nito, at talagang inabangan nila ang pagpatak ng alas dose, para batiin at kantahan si Petite para sa birthday nito. Lubos din na nagpasalamat si Petite kay Vice at napa I love you pa nga ito sa pa-birthday nito para sa kanya. Kaagad din na inulan ng pagbati si Petite, at isa nga sa bumati ay ang matalik na kaibigan nito na si Negi. Masaya ako kasi isa ako sa mga kaibigan mo, sarap mo magmahal kaya ganun din ako sa'yo, pag nagkakaedad namimili ka na ng tamang tao at hindi ako nagkamali ng pagpili sa'yo, isa ka sa mga earth angel ko, wala akong ibang hiling kung hindi ang lagi kang maging masaya at malusog, kasama ka lagi sa mga dasal ko Belen, maligayang kaarawan sa'yo Vincent A. Cocho, more travel sa atin Yabu Belen, happy birthday. Makikita din sa mukha ni Vice ang lubos na kaligayahan nito. Matatandaan na pagdating nga sa kaibigan ay isa nga si Vice sa pinakagalante at mapagmahal sa kanila. Happy birthday Petite!